Ano to, hati ito, di ba? Kaya na, ano yung parang kila Marisa.
Ay, mga batang nineties, oh. Batang nineties. Ayun mga coach, syempre nandito tayo ngayon sa kabilang building dito sa mga may tent. Nakita nyo naman, oh. Ayan. Dito naka, ano sila? Dito naka pwesto ngayon ngayon sila, lubog. Ayan. Syempre, may dala tayong mga konting foods. Uh, pandagdag hapunan. Ayan. Ayan. Ano si Lubog? Bog, kamusta, kamusta, Bog? May mga dala tayong pagkain. Ah. No. No.
Kain ka na eh.
May konting pagkain na na yung pangdagdag na hapunan. Sa mga umpisan.
Dito pre, papag ganun tayo.
Ito Mare, yung ano, Mars, meron mga nakalagay daw dito kung ilan sila.
Kutsara lang to, wala.
Ito mga batang nineties, oh. Ilan sila, Mare?
Baso, dalawa, dalawa rin.
Baso, baso.
Ito yung baso pa nandun.
Ay, sila nanay, oh.
Ay, wala. Ay, ay, dalawa, dalawa.
Tubig.
Dalawa. Dalawang baso mga mare.
Thank you po, thank you po.
Sino nag-ano dito?
Ayan po.
Ah, kami po mga kabataan.
Lahat limang tubig eh.
Ilan dito? Okay na ba? Ayan o, kuha na kayo ng kanin o.
Ilan dito, ilan dito?
Sige na, dire-diretso na. Dire-diretso na talaga. Ilan dyan? Ilan doon? Ito po yung
Antol, thank you, thank you.
Lima.
Hindi, mabantay lang, mabantay.
Be, kahit abati mo na lang to kasi marami ng kulang dyan eh.
Thank you, Nay, thank you, Nay. Pang ano lang, pandagdag lang hapunan po.
Alright.
Oh, galing sa Roque din po yan. <coughs> Tulong-tulong po tayo, tulong-tulong tayo. Walang iwanan. Ha? Di lang po yan, may paparating pa po, may paparating pa.
Dito, dito, dito. Ilan kayo? Ilan sa tatlo, be? May kanin na?
Eh si ate, oh. Kamusta? Kamusta kayo dyan? Marami pa paparating, huwag kayo mag-alala, maraming tumutulong sa atin. Oo, marami nagmamahal sa S R. Ay, mga coach, syempre nandito tayo. Sobrang pagod na tayo, pero kaya yan. Taka na, baliwala yung pagod. Basta sama-sama ang buong S R, ano? Batang nineties. Ah, sila lubog dito? Ah, sige, sige, sige.
Ayan.
Tubig, tubig.
Kanin. Thank you po, thank you.
Ano?
Ilan dyan? Ilan? Ilan?
Ayun, pagkakalam ko dito si ano, si Lubog.
Meron tubig, Jake.
Dito naka dito naka-room si ano, Lubog.
Baso, baso.
Thank you. Ay, na nakita ko si Lubog ah. Nasa si Lubog? <laughs>
Pito ba dyan? Pito?
Oh, ulam, ulam.
Pito ba dyan? Be?
Oh, medyo madami-dami pa yan. Tuloy-tuloy yan. Tuloy. Mar- marami, marami pa parating. Mahal na mahal tayo. Sa mga kababayan natin Pilipino.
Ito, ilan dyan? Ilan dyan, pre?
Ay, iya, ilan daw po?
Ilan sa'yo, May?
Apat, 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 apat na itlog.
Oh, apat, apat.
Oh, apat na kanin, apat na ulam. Apat na kanin, apat na ulam.
Ayun o, Kuya Kusiga, ano masasabi mo?
O ito, magtulong-tulungan.
Ha? Tulong-tulong. <laughs>
Ano, okay na. Okay na daw yung huwag na daw ulam.
Mga ilang ano na pre, ilang kwarto na lang. Ilang tent na lang hindi pa natin nabibigyan.
Mga pito na lang, pito.
Mga pito. O, anong gusto mo sabihin sa mga ano natin? Siyempre, di ba?
Maraming maraming salamat sa tumulong sa S R Hood.
Oo, siyempre.
Para sa ano namin to, sa lugar namin. Maraming maraming salamat.
Oo, lugar.
Ayun mga coach, nandito si Lubog. Kita nyo naman, oh. Ano, Bog, patatag kayo, ha. Ay, alam ko talagang sobrang ano, malala, pero laban lang, laban lang. Maraming tutulong sa atin, maraming tutulong sa atin. Lalong-lalo na sa'yo. Dahil syempre, kilalang kilala ka rin ng mga ibang tao. Napapasaya mo sila. Ngayon, sila naman ang bumabawi sa atin, sa'yo. Ha? Patatag ka, ha? Ayun. Siyempre, yun, nakakausap natin si Lubog. Talagang medyo nanlulumo pa. Pero okay lang, laban lang. Ang mga batang nineties, oh. Ayun, oh.
Be, pahingin kanin, be, apat.
Ah, dalawang ka, dalawang itlog din.
To, salamat.
Salamat, salamat.
Salamat. Ang gusto mo sabihin to? Ano sabihin mo sa kanila?
Sa lahat ng mga tumulong. Salamat.
Ayan po. Yan.
Ito.
Yo, what's up mga coach? Siyempre, nabigay na natin sa mga kapitbahay namin, lalong-lalo na sa mga kalugar namin.
Ah, yung kanin dito.
Mga pinsan, at syempre, lalong-lalo na kay Lubog, sa mga ibang mga tiga S R. Maraming maraming salamat. Shoutout sa lahat. Hindi ko na babanggitin. Hindi ko na masasabi kung sino-sino kayo. Basta alam nyo na yun. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.
Tara, tara, tulong tayo.
Ayun, oh. Tulong, tulong, tulong. Ay, mga tropa, oh.
Kailangan natin
Mga batang S R din yan, mga batang S R din yan.
mga batang S R ko.
Ayan, mga coach, syempre, nandito naman tayo sa kabilang building. Ah, dito naka-declare yung mga pinsanin namin. Ayan. Syempre, shoutout din sa Camacho family. Magpakatatag po kayo. Ayan. Hindi hindi tayo magsasawa na tumulong sa mga kalugar namin.
Sigaw, sumigaw ka lang dyan, lalabas lahat to.
Ayan, ayan, ayan.
Kain kayo?
Yeah. Go. Go. Joy.
Doon kayo kala, no? Yan.
Ay, mga pinsanin namin, mga kahood.
Ayan, dito sila, ano, sila pinsan dyan. Yan, kila Carlo. Ang mga family ng mga pinsan ko. Mga Camacho family. Ayan, si P- pinsan, ano, Christian. Yan, si Kuya Kasiga. Ah, Kuya Kasiga.
Pero pang nilalaga pa itlog.
Siyempre, nandun yung mga batang nineties.
Nahuli.
Mga nauna dun sa labas. Yan o, shoutout din kay Uming. Ayun o. Mga batang ano, batang E S A. Kasama natin kanina yan.
Tan, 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 tan. Like na, hindi mo na iwan yung iPad ko.
Pogi. Spam. Eh.
Lagi lang si Po.
Sarap yan. Sarap. Tingi. Joke lang. <laughs> Yo, what's up mga coach? Siyempre, maraming maraming salamat. Awa ng Diyos, siyempre. Uh, natapos din. Araw na to, pero hindi pa tapos yung pag walang sawang pagtutulong namin at sama-sama namin pagtutulungan. Uh, maraming maraming salamat, siyempre, sa lahat ng mga tumutulong at sa mga tumutulong pa. Thank you, maraming maraming salamat. God bless all. Hindi ko na kayo isa-isa, alam niyo na yan. Peace out.